So, hello po, magandang araw. So ito po yung panibagong property po dito sa Lopez, Quezon. So ito po tuhog ng kalsada. So ito po yung diversion road to Buenavista. Dito po yung Lopez, papunta po dito ng Buenavista. Pag po magmumula tayo sa Lopez, nasa 15 kilometers po simula town proper hanggang dito. So ang frontage po nitong property na ito, simula po dito, may bakod na po yan, at hanggang doon po sa kasama kong lalaki na yan. So doon nasa 20 meters mahigit po ang frontage nito. So meron ditong portion na kaunti nasakop, may mahogany daw po eh. So diyan, tapos ito'y papunta na po doon sa paloob. So, may bakod na din naman siya. So yan, pataas po siya ng konti, pa-slope pataas dito. So maganda naman po yung area niya dahil dikit sa kalsada. So pwedeng pagtayo ng bahay. Sa linya naman ng kuryente meron po. So yan, may postihan. May signal din naman po dito. So yan, may mga kalapit bahay din naman po tayo. So, kaya okay na din po yung property niya. Ayan ha. Pataas siya. So hindi siya yung pantay na pantay sa baba. Pero yan lang po yan. Yan lang po ang taas niya. Ganun lang. Parang isang tao lang. Pa-slide. Saan ang daan mo papasok? Pwede din ditong sa harap, masukal lang. Pwede po tayo ditong dumaan. Masukal lang. Doon tayo sa likod. Titingnan po natin yung likodan. So dito po yung area niya, maganda siya. Asin po. So pasok talagang sasakyan, dikit na dikit po yan sa ano eh, diversion road. Napakamura lang po nito. So ito po ay almost 1 hectares na po. Nasa 9,900 lang po ata. So kulang lang siya ng ilang daan na gawa ng na ano po ng yan pong diversion road na yan. Dito po meron yung mga nasisimentohan na pwedeng i-renovate na pinaglalagyan ng ano, ng mga baboy. Pwede dito mag-alaga ng mga hayupan. So may ilang puno na din po siya ng niyog. Ayan, hindi naman po siya as in clearing. So kagandahan nga po ay malapit lang din to sa town proper. So nasa 20, less 20 minutes na drive, nasa town proper na po kayo. Then kung tutuusin po, from doon sa may parang talipapa po doon, nasa 5 kilometers lamang po. Meron po kasing talipapa ditong barangay. Doon po sa kalapitan lang po, sa pangatlong barangay lang po. Yun. So kung sakali mamimili kayo ng mga ano, kung anong gamit, di na, kahit hindi po kayo dumiretso ng town proper, hanggang dyan lang po. So 5 kilometers lang po possible. So hanggang doon pa po yan. So maganda po yung area niya. Ayan. Hanggang sa likod po. So maganda po talaga maglagay ng mga alagain dito sakali. Dahil kayang bakudan po yung buong property. Ayan. Kayang palibutan ng bakod ito. So sa tubig naman po, panigurado naman po ako na wala pong problema dito sa tubig. Pwede tayo magpagawa ng deep well. May ilog kaya to sa tagiliran? Wala naman ano, mga deep well. Kasi may mga kalapit bahay naman tayo. Panigurado naman na nangangailangan din naman sila ng mga tubig. So may mga mapagkukunan dito ng tubig. Or magpagawa tayo ng deep well po dito sa area. Dito. Dito yung kalinisan niya eh. Sa mga ibang portion ay kailangan ng tabasin. So maganda naman po pala talaga. At yun, kagaya ng hinahanap ko ay yung at least dikit na sa kalsada, para hindi naman po ano, mahirap pasukin yung property. So kapag nakita niyo naman po ito, so hindi na ako gasinong mag-entertain kung paano bang sasabihin ko kung gaano kaganda or ano. Basta kayo na po ang bahalang tumingin. Pero pag sa akin naman po, sa akin goods na yung property niya, yung area niya. Although hindi po siya niyugan na solid, pero yung gantong portion ng area niya, hindi siya bundok, hindi siya bangin, ay goods na goods na po siya. Lalo na po kung for retirement. Kung for retirement, mini farm, pwede pwede po ito. Kahit magtayo po kayo ng bahay sa harapan po. Yan. So yun po. <clears throat> At panigurado din po ako na once na makita niyo po itong property ay magaganda na din po kayo. Pero kapag ang habol niyo lang po sa property ay sobrang daming tanim na niyog, hindi po ito. Pero kapag retirement na pwedeng pagbahayan at pagtaniman ng mga kung ano-ano po, pag-alagaan, shoot na shoot po ito.
Parang may narinig ako ilog.
Yan, pababa siya dito.
So hindi lang natin alam kung sakop pa yung banda rito. Kasi parang may pabakod na siyang ganyan. May pagipagitan naman na po yan.
Parang may ilog.
Baka sa baba, may ilugan din ata doon sa baba. Yan. Tara. Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.